Tahimik ang hangin na tila nagbubulong ng panalangin. Ang mga kandilang kumikislap ay luha ng mga alaala rin. Sa bawat patak ng kandila ay naglalakad ang mga anino. Nagbabalik ang tinig sa hangin ng gabi ang mga yumao. At ang buwan ay nagiging mata ng langit na nagbabantay ng totoo. Sa mga pusong nagluluksa, ngunit ayaw magpaalam sa mundo. Naririnig sa pagitan ng damo ang mga yapak ng nakaraan. Ang mga krus ay nagsasalita sa wikang tanging puso ang marunong tumaran. May halakhak na naputol ng panahon, ngunit naririto pa rin bumabangon. Sa mga bulaklak na nalanta, na may halimuyak ng paggunita, at ang bawat dasal ay tulay patungo sa di makita. Sa isang saglit ng katahimikan na bumabalot sa lahat na nagmamakaawa. O araw ng mga patay, hindi ito wakas kundi paalala na tayo rin ay alabok na muling isisilang sa tanglaw nawa. Ang libingan ay hindi dulo kundi pintuan ng pag-asa. Dahil sa bawat patay ay may buhay na nagpapatuloy makiisa. At sa bawat kandila ay apoy ng pag-ibig na di namamatay sa pangamba. Hanggang sa huling paghinga, tayo'y nagkikita muli sapagkat araw niyo na.